Ito na nga mga idol, the moment of truth. Titignan natin itong fluorescent na to kung mababasag o hindi. So, first test natin mga idol, aakyat tayo dyan. Titignan natin kung mababasag itong fluorescent o hindi. Kaya, tara mga idol, tignan natin. So, first thing first, dito tayo.
Sira ulo.
Dito tayo maglalaglag, titignan natin kung mababasag o hindi. O mababa para sa inyo mga idol, mababa ba? Mababa ba ito?
Bahala ka sa buhay mo.
So, akyat tayo dito. Yan. So, ito, mataas na to mga idol ha. Wala na kayong masasabi dito. Wala na kayong masasabi. So, ito, lalaglag ko na mga idol ha.
Bola lang yan.
Ano, lalaglag ko na. So, tingin nyo mga idol, mababasag o hindi? Hindi na. Mababasag o hindi? Nangangawi na itong kamay ko.
Tuloy mo yan.
<laughs> Yan. Ay ko, saglit lang mga idol. Pwesto muna ako sa paghawak kasi baka malaglag ako. <laughs>
Sige nga, subukan mo. Totoo yan.
Yung tiyan ko, lumiit bigla.
Bola lang yan. Sira ulo.
So ito, lalaglag na natin mga idol ha.
Sige nga, subukan mo.
3, 2, mababasag o hindi? Yan. 3, 2, 1.
Ayaw, di ba?
Basag ba? Nabasag ba mga idol? Nabasag ba? Nabasag ba mga idol? Nabasag ba? Hindi. <laughs> So, hindi siya nabasag mga idol. Kakaibang fluorescent. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong fluorescent dito. Dito lang sa Taiwan mga idol. So, hindi siya glass mga idol. Hindi siya salamin. Yan, hindi ito salamin. Isa siyang ano, parang ano siya, parang papel na matigas na ano. Basta hindi siya salamin. <laughs> Kaya hindi ito nababasag mga idol kahit ibagsak natin ng ganito. Yan, di ba? <laughs> Hindi nababasag. So,